Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Bullies. Isang kabataang lalaki na nagngangalang Markian ang nakatira kasama ang kanyang ina at ang kanyang kapatid na nagngangalang Charmen. Kakalipat lang nila mula sa isang maliit na nayon patungo sa lungsod. Sa makatuwid, kinailangan ng magkapatid na magsimulang muli sa unang araw sa bago nilang papasukang paaralan. Si Mark ay pumapasok sa isang all-boys school, habang si Charmen naman ay sa isang all-girls school. Samantala, sa ibang lugar, ang isang estudyante na nagngangalang Jordan ay hinarap ng ilang mga bully sa paaralan na pinamumunuan ng nagngangalang James. Tumanggi si Jordan na ibigay ang kanyang baon nang hinihingi nila ito. Pagkatapos ay puwersahan nilang kinuha ang kanyang pera at sinaktan pa nila. Aksidenteng nasaksihan ni Mark ang pangyayari. Gayunpaman, nanood lang siya at walang nagawa, pagkatapos ay umalis na lang. Nagsimula na ang klase. Si Mark ay nakaupo sa tabi ni Jordan, ang estudyanteng binubuli kanina. Sa oras ng break time, makikita natin si James habang binabalaan si Jordan dahil sa pag-aakalang siya ang nagsumbong sa kanya sa tagapayo ng paaralan. Si Mark na katabi ni Jordan ay masama ang tingin kay James, kaya naman tila naiinis ang huli dahil parang hinahamon siya ni Mark. Pagkatapos ay binantaan ni James si Mark na wala siyang gagawin laban sa kanya kung ayaw niyang mamatay. Sa halip na matakot sa banta ni James, ngumiti lang siya sa harap nito. Pagkaalis ni James at ng kanyang tropa, sinabi ni Jordan kay Mark na maging mas maingat kay James. Nang marinig ni Mark ang pangalan ni James ay nagulat ito. Ang pangalan ni James ay nagpaalala sa kanya sa isang kaibigan noong siya ay nasa elementarya. Sa katunayan, sina Mark at James ay nag-aral sa parehong paaralan ng elementarya noong sila ay mga bata pa. Pagkatapos ng klase, di sinasadyang napadpad si Mark sa isang boxing training center at naramdaman niyang interesado siyang mag-training ng boxing. Nang pumasok siya sa gym ay walang tao, kaya sinamantala niya ang pagkakataong subukan ang ilang mga kagamitan habang nandoon siya. Ilang sandali pa, dumating ang may-ari ng boxing gym at pinagalitan siya dahil sa paggamit ng kanyang kagamitan ng walang pahintulot. Sinabi ni Mark na interesado siyang mag-aral ng boxing. Tinanong siya ng coach kung mayroon na siyang karanasan sa sports. Sumagot si Mark na hindi pa siya nakapag-aral ng boxing pero natuto siya ng MMA. Binigyan siya ng boxing coach ng isang form para sagutan at pagkatapos ay sinabing maaari na siyang magsimula ng pagsasanay bukas, ngunit sinabi ni Mark na nais niyang magsimula ng pagsasanay kaagad sa araw na ito. Mula sa araw na iyon, nagsimulang seryosong mag-training ng boxing si Mark. Kinagabihan, nag-alala si Mark dahil hindi pa umuuwi ang kanyang kapatid. Pagkatapos ay tinawagan niya ito at sinabihan na umuwi kaagad. Ngunit hindi pumayag si Charmen dahil gusto pa rin niyang mag-enjoy sa karaoke club kasama ang kanyang boyfriend. Nainis si Mark, at pagkatapos ay nagpasyang hanapin ang kapatid.
Sa daan, muling nakatagpo ni Mark si James kasama ang kanyang tropa. Tinawag siya ng isa sa mga kaibigan ni James. Lumapit si Mark at pagkatapos ay tinanong ni James ang kanyang pangalan. Nang sabihin ni Mark na ang kanyang pangalan ay Mark Yan, sa wakas ay nalaman niya na si Mark ang kanyang kaibigan noong elementarya pa siya. Pagkatapos ay niyaya siya ni James na makipag-inuman habang inaalala ang kanilang pagkabata. Nagtanong si James tungkol sa mga magulang ni Mark, at sinabing nagpakamatay ang kanyang ama dahil nalugi sa negosyo. Matapos magkwento at alalahanin ang kanilang pagkabata, nagpaalam si Mark at sinabing kailangan na niyang umalis. Ilang sandali pa, natagpuan ni Mark ang kanyang kapatid sa lansangan habang nagsasaya kasama ang kanyang boyfriend. Kinausap niya ang kapatid at sinabing umuwi na sila. Gayunpaman, nabigla si Charmen sa kinikilos ng kanyang kapatid dahil masyado raw itong mahigpit. Kinabukasan, niyaya ni Mark si Jordan sa kanilang bahay dahil gusto niyang magpatulong sa pag-aaral ng matematika. Sa oras ng pag-aaral, nahirapan si Mark na unawain ang paliwanag ni Jordan hanggang sa siya ay nagutom. Pagkatapos ay niyaya ni Mark si Jordan para sabay na kumain ng noodles. Habang kumakain, tinanong ni Jordan kung bakit gustong-gusto ni Mark na mag-aral ng matematika. Sumagot siya na ito ay kagustuhan ng kanyang ama. Nais ng kanyang ama na mag-aral siyang mabuti. Mula noon, naging matalik na magkaibigan ang dalawa. Si James kasama ang kanyang tropa ay nagsama-sama at nagdiriwang sa isang karaoke bar. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may dumating na grupo ng mga third-year student sa pangunguna ng nagngangalang Chris, at pagkatapos ay ginulo ang kanilang pagsasaya. Dahil sa pagdating ni Chris at ng kanyang gang, si James at ang kanyang tropa ay nanatiling tahimik dahil hindi sila nangahas na lumaban sa mga nakatatanda. Sa training center, nakita ni Mark ang isa sa mga estudyanteng tinuturuan ng coach, at tila naiinggit ito sa kanya dahil hinayaan siya ng coach na mag-training mag-isa. Gayunpaman, nagpatuloy siyang mag-training ng mag-isa, sa pamamagitan ng panggagaya sa mga galaw na itinuturo ng coach sa isa pang estudyante. Sa sumunod na araw, muling binubuli ng kasamahan ni James si Jordan. Nang makita ni Mark ang pangyayari, sinikap niyang ipagtanggol ang kaibigan. Hindi nagtagal ay sumiklab ang labanan sa silid-aralan. Isa-isang binugbog ni Mark ang mga bully, at walang kahirap-hirap silang pinabagsak. Nagulat si James nang makita niya si Mark na magaling pala sa labanan. Pagkatapos ay binalaan niya ito na huwag makialam sa kanya, kung hindi ay hindi na siya magiging mapayapa at komportable sa paaralan. Pagkaalis ni James, pinuri si Mark ng isang estudyanteng nagngangalang Sanjo, sa pagkakaroon ng lakas ng loob na labanan ang tropa ni James. Samantala, pinagalitan ni James ang kanyang kaibigan dahil napahiya siya sa ginawa ni Mark sa kanyang tropa. Iminungkahi ng isa sa mga kaibigan ni James na balikan nila si Mark upang mapanatili ang karangalan ng kanyang grupo.
Natahimik si James matapos marinig ang iminungkahi ng kaibigan. Sa pag-uwi mula sa paaralan, si Sanjo ay naghihintay kay Mark at ipinakilala ang kanyang kaibigan na si Jerry. Tila namangha si Jerry sa ginawa ni Mark para sa pagtatanggol kay Jordan mula sa tropa ni James. Ilang sandali pa, pumunta sina Mark, Sanjo, at Jerry sa isang kainan para sabay na mananghalian. Napag-alaman na kinamumuhian nina Sanjo at Jerry si James sa pang-aapi sa mga mahihinang estudyante sa paaralan. Pagkatapos mananghalian, dinala ni Mark sina Sanjo at Jerry sa training center. Habang nandoon, ibinunyag ni Mark sa kanila na sa katunayan ay natatakot siya kay James dahil noon pa man ay isa na siyang bully. Pagkatapos ay tiniyak sa kanya nina Sanjo at Jerry na hindi siya mahina at tiyak na kaya niyang talunin si James. Sa isang araw, pinarusahan ni Chris ang ilang miyembro ng grupo ni James dahil sa kakaunting pera na ibinigay sa kanya. Ipinaliwanag ni James na may nagsumbong sa kanilang mga aktibidad sa lupon ng paaralan, kaya dapat silang mag-ingat. Gayunpaman, walang pakialam si Chris sa anumang dahilan. Pag-uwi mula sa paaralan, pumunta si Mark sa tindahan ng kanyang ina. Pagdating niya doon, nakita niya ang kanyang ina na inaakit ng dalawang lalaki na bumisita sa tindahan. Naisip ni Mark na bugbugin ang mga lalaking iyon, ngunit nagpasya siyang huwag nang ituloy dahil nangako siya sa kanyang ina na hindi makikipag-away. Sa wakas ay nagpasya si Mark na pumunta sa training center para ilabas ang kanyang galit sa pamamagitan ng pagboboxing. Pagkatapos ng pagsasanay, aksidenteng nakita ni Mark ang kasintahan ni James sa harap ng isang motel, siya si Gina. Sa sandaling iyon, tinanggihan ni Gina ang imbitasyon ng kanyang senior na nagyayaya para makipagsaya, ngunit patuloy niya itong pinipilit. Nang mapansin ni Mark ang pangyayari, nagpasya itong huwag makialam at pagkatapos ay umalis. Ilang sandali pa, nagawa ni Gina na makatakas mula sa kanyang senior. Sinundan niya si Mark at tinanong kung bakit hindi siya nito tinulungan. Nanahimik lang ang binata at nagpatuloy sa kanyang paglalakad pauwi. Sa daan, nakita ni Mark ang isang lalaki habang sinisigawan ang kanyang kapatid. Kaya naman hindi siya nagdalawang isip at sinuntok ang lalaki, ngunit pinagalitan siya ni Charmen dahil kasintahan niya pala ito. Si James at ang kanyang tropa ay bumalik sa pambubuli. Sa pagkakataong ito, hiniling nila sa kanilang biktima na nakawin ang pera ng kanyang ina. Pagkatapos magnakaw ay ibinigay ang lahat ng pera sa kanila. Samantala, niyaya nina Sanjo at Jerry si Mark na mag-skip sa klase para manigarilyo sa bakuran ng kanilang paaralan. Habang naninigarilyo, nagtanong si Mark tungkol sa isang estudyante mula sa Yongjin High School na nagngangalang Jomar, at sumagot si Sanjo na si Jomar ay isang sikat bilang isang marahas na bully. Pagkatapos ay sinabi ni Mark na si Jomar ay kasintahan ng kanyang kapatid, at kagabi ay sinuntok niya ito dahil sinasaktan nito ang kanyang kapatid. Si Jerry at Sanjo ay mas lalong napabilib sa katapangan ni Mark.
Pagkatapos ng klase, nakiusap si Gina kay Mark na sabay silang umuwi, at inalok itong makipagkita sa kanyang kaibigan, ngunit hindi interesado ang binata sa alok. Ilang sandali pa, hindi inaasahang nakasalubong nila si James kasama ang tropa. Nang makita ni James ang kanyang kasintahan kasama si Mark, tinawag niya si Gina at bigla niya itong hinalikan sa harap ni Mark at ng kanyang tropa. Tila sinadya niyang gawin ito para ipamukha kay Mark na girlfriend niya ito. Gayunpaman, tila walang pakialam si Mark at lumayo sa kanila. Kinabukasan, sa paaralan, iniabot ni James ang mga ninakaw na pera kay Chris. Pagkatapos matanggap ang pera, binalaan ni Chris si James na mag-ingat sa isang senior na nagngangalang Sambo. Habang pauwi si Mark sa kanilang bahay, bigla siyang hinarang ng mga estudyante mula sa Yongjin High School. Gusto nilang ipaghiganti ang kanyang ginawang pananakit kay Jomar ilang araw na ang nakalipas. Isa laban sa tatlong tao ang naganap. Si Mark ay mukhang di nadaig ng kanyang mga kalaban. Sa kabutihang palad ay dumating sina Sanjo at Jerry sa tamang oras para siya ay tulungan. Sa huli ay nanalo ang tatlo sa labanan laban sa mga estudyante ng Yongjin High School. Mula nang mangyari ang insidente ng pambubuli na kinasasangkutan ng mga mag-aaral ng Yongjin High School, si Mark ay mas lalong naging determinado sa pagsasanay ng boxing. Walang araw na hindi niya kinaliligtaan. Ginawa niya ang lahat para siya ay lumakas, para kapag muli niyang nakaharap ang mga bully na iyon ay kayang-kaya na niyang talunin sa labanan. Isang araw, pagkatapos ng klase, pumunta si Mark at ang kanyang tatlong kaibigan sa isang tindahan. Bumili sila ng mga merienda at inumin. Habang sila ay nagmemeryenda sa harap ng tindahan, lumapit sa kanila si James kasama ang kanyang tropa. Inihayag ni James ang kanyang pagkadismaya kay Mark. Sinabi niya na kamakailan lang ay naging tanyag sa kanyang katapangan laban sa mga bully. Sinubukan ni Sanjo na kalabanin si James. Tinanong ito kung ano ang kanyang problema. At pagkatapos ay binato ni James ang isang lata ng inumin sa kanyang mukha. Upang maiwasan ang away, hiniling ni Mark sa kanyang mga kaibigan na umalis doon. Si Mark at ang kanyang mga kaibigan ay nagkaroon ng pag-uusap tungkol sa kung ano ang dapat nilang gawin upang matigil ang karahasan ni James at ng kanyang tropa. Hinikayat ni Jerry si Mark na salakayin si James, ngunit tumahimik lang si Mark. Pagkatapos ay nagpaalam siya sa kanyang mga kaibigan. Habang pauwi, muli niyang nakasalubong si Gina. Pagkatapos ay niyaya siya ng dalaga para sabay silang maghapunan. Pagkatapos ng hapunan, hinatid ni Mark si Gina pauwi. Ngunit sa kanilang daan ay hinalikan siya ng dalaga. Sinabi ni Gina na nagsimula na siyang magkagusto sa kanya. Natigilan si Mark sa pag-amin ng dalaga sa nararamdaman. Pagkatapos ay pumunta si Mark sa tindahan ng kanyang ina. Ngunit gaya ng dati, nakita niya ang kanyang ina habang hinaharas muli ng lalaki. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, hindi na niya napigilan ang kanyang galit. Nang umalis ang lalaki na iyon sa tindahan ng kanyang ina, sinunggaban ni Mark at binugbog.
Kinabukasan, sumugod sina Sanjo at Jerry at hinamon si James kasama ang kanyang tropa. Bago magsimula ang laban, nakatanggap si James ng tawag mula kay Gina na humihiling na makipaghiwalay sa kanya. Nang dahil dito ay nagalit si James, kaya naman ibinuhos ang kanyang pagkabigo kay Sanjo at Jerry, kasama ang kanyang tropa ay pinagtulungan nilang bugbugin ang dalawa, hanggang sa nagkaroon sila ng pinsala sa katawan. Tinanong ni Mark kung ano ang nangyari sa dalawa, at sinabi ni Jerry na dapat malaman ni Mark ang nangyari nang hindi nagtatanong. Tinanong tuloy ni Jerry kung bakit tumahimik lang si Mark at hindi nakipaglaban kay James, natatakot ba ito sa kanya? Sa ibang lugar, si Jordan ay muling hinaras ni James kasama ang tropa. Binugbog nila ito ng husto kaya na ospital siya. Binisita siya nina Mark, Sanjo, at Jerry sa ospital. Nagulat ang tatlo nang makitang malubha ang pinsala ni Jordan. Ngunit kahit nabali ang kanyang kamay at ang kanyang mukha ay malubhang nasugatan, nagawa pa rin niyang ngumiti at sabihin na ayos lang siya. Ang galit ni Mark ay hindi na mapigilan. Hindi na niya matitiis ang mapangahas na pag-uugali ni James. Pagkatapos ay niyaya ni Sanjo si Mark na ipaghiganti si Jordan at ang kanyang mga kaibigan, kasama si Jerry na nakatakda ring talunin si James. Magsisimula na ang paghihiganti ni Mark at ng kanyang mga kaibigan kay James at sa kanyang tropa. Pumunta sila sa lugar kung saan tumatambay sina James kasama ang tropa. Pagdating nila doon, hinahamon nila si James at ang kanyang tropa. Isang matinding labanan ang naganap. Ang bawat isa sa kanila ay nagsisikap na manalo. Sa buong lakas, sa huli ay nadaig ni Mark at ng kanyang mga kaibigan ang mga bully. Mula nang matalo si James kasama ang tropa, si Mark at ang kanyang mga kaibigan ay hinahabol ng grupo ni Chris, ngunit si Mark at ang kanyang mga kaibigan ay mayroon ng lakas ng loob. Handa na silang harapin ang mga bully na gumugulo sa kanilang mapayapang buhay. Si Chris ay galit na galit dahil natalo ni Mark si James at ang kanyang tropa. Inutusan niya ang kanyang mga miyembro na hanapin si Mark sa kanyang klase, ngunit walang sino man sa mga kaklase ni Mark ang nagsabi sa kanila kung nasaan siya sa sandaling ito. Si Mark ay tila nag-e-enjoy sa paninigarilyo kasama sina Sanjo at Jerry. Matapos talunin si James at ang kanyang tropa, isa na ngayong estudyante si Mark na kinatatakutan ng mga bully ngunit iginagalang naman ng kanyang mga kaibigan. Biglang dumating si Jordan at sinabi sa kanya na hinahanap siya ng ilang mga miyembro ng grupo ni Chris. Ngunit si Mark at ang kanyang mga kaibigan ay walang takot na sumugod upang hanapin si Chris at ayusin ang isyu sa pagitan nila.
Bago maganap ang labanan, si Mark at ang kanyang mga kaibigan ay tinawag ng kanilang guro upang panagutin sa kanilang pag-uugali. Binalaan sila ng kanilang guro na huwag ulitin ang kanilang mga pagkakamali. Kung hindi, sila ay ma-expel sa paaralan. Ang pagkatalo ni James at ng kanyang tropa ay hindi nangangahulugan ng pagtatapos ng pambubuli sa kanilang paaralan. Samantala, ibinigay ni Chris ang pamunuan sa kanyang kaibigan na nagngangalang Sam pagkatapos arestuhin ng mga pulis dahil sa pagsasagawa ng kaguluhan sa pampublikong lugar. Nang hapong iyon, pinarusahan ni Sam ang mga miyembro ng tropa ni James dahil natalo sila sa laban kay Mark at sa kanyang mga kaibigan. Ayon kay Sam, ang kanilang pagkatalo ay nagpahiya sa reputasyon ng kanilang gang. Lalong nadismaya si Sam matapos niyang malaman na hindi pumasok si James sa paaralan, kung saan dapat ay parusahan din siya ng mas malupit pa kaysa sa kanyang mga miyembro. Di nagtagal, natagpuan ni Sam at ng kanyang grupo si Mark sa silid-aralan at sinabihan na magkita sila sa rooftop sa oras ng break time. Kung hindi darating si Mark, hindi ito magdadalawang isip na bugbugin siya. Sa break time, si Mark at ang kanyang mga kaibigan ay umakyat sa rooftop upang makipagkita kay Sam. Pagdating nila roon, sinabi ni Sam kay Mark na ang kanyang layunin ay hindi makipag-away kundi imbitahan siya na sumali sa kanyang grupo. Agad namang tinanggihan ni Mark ang alok, at sinabing ayaw niyang maging miyembro ng gang. Mukhang naiinis si Sam at hiniling kay Mark na muling isaalang-alang ang kanyang pagpapasya. Pagkatapos, sa cafeteria ng paaralan, pinag-usapan ni Mark at ng kanyang mga kaibigan kung ano ang nararapat nilang gawin para harapin si Sam at ang kanyang grupo. Kung magpasya silang sumali sa grupo ni Sam, gagawin lang silang mga tauhan. Pagkatapos ng klase, pumunta si Mark sa boxing gym para magpatuloy sa pagsasanay. Pagkatapos nito, habang pauwi, nakasalubong niya ang isang grupo ng mga babae sa paaralan habang naninigarilyo. Ang isa sa kanila ay tila interesado kay Mark, ngunit hindi niya ito pinansin at ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad pauwi. Sa isang billiard club, nakipagtalo ang isang lalaki na nagngangalang Carlo laban sa mga estudyante na naglalaro rin ng bilyar doon. Pinagtawanan siya ng mga estudyante kaya napilitan itong gumamit ng karahasan at sinalakay sila. Pagkalipas ng ilang sandali, dumating si Sam at ang kanyang grupo upang hanapin ang mga estudyante na kabilang sa kanyang grupo. Nang makita ang kanyang kasamahan na nabugbog, agad niyang inatake si Carlo. May bagong estudyante sa paaralan na nagngangalang David. Sa kanyang unang araw sa paaralan, aksidenteng nabangga ni David si Jerry. Sa halip na humingi ng tawad kay Jerry, lumayo na lang siya pagkatapos ng insidente kaya ikinagalit ito ni Jerry. Gusto siyang bugbugin ni Jerry, ngunit sa kabutihang palad ay pinigilan ito ni Mark.
Isang gabi, niloko ng isang estudyante na nagngangalang Karen ang isang lalaki. Kinuha ni Karen ang pera ng lalaki pagkatapos nitong dayain. Nagalit ang lalaki kaya hinabol siya at sinaktan. Sa sandaling iyon, nagkataong nasa malapit lang si Mark kaya nakita niya ang pangyayari at nagawang mailigtas si Karen. Siya ang babae na nakita niya noong isang araw sa daan. Matapos mabigyan ng leksyon ang lalaki, pinayuhan ni Mark si Karen na mag-ingat. Pagkatapos ay nagpasalamat ang dalaga sa pagtulong sa kanya. Kinabukasan, sinabi ni Karen sa kanyang mga kaibigan na siya ay tinulungan ni Mark kagabi, at plano niyang mas makilala pa ang binata. Kaya naman nakipagkita siya kay Mark at hiniling na mag-date at maging boyfriend niya. Si Mark ay naguguluhan kung paano siya magre-react sa hindi inaasahang kahilingan ni Karen. Sa bandang huli ay tinanggap na lamang niya ang kahilingan ng dalaga na maging boyfriend siya. Pagkatapos ay nag-date silang dalawa hanggang gabi, at aksidenteng nakita sila ni Charmen. Tinukso ni Charmen ang kanyang kapatid dahil hindi kailanman naging malapit si Mark sa isang babae. Kinabukasan, muling humingi ng pera ang grupo ni Sam kay Jordan. Kasabay nito ang pagdating ni David, at hiniling na itigil ang kanilang ginagawa. Hindi susundin ng mga bully ang kanyang utos, sa halip ay sinugod siya. Ang tahimik na si David ay isa palang napakahusay sa pakikipaglaban, at nagawa pa niyang talunin ang mga miyembro ni Sam. Muling pinagalitan ni Sam ang kanyang mga miyembro dahil sa lagi na lang silang natatalo sa laban. Galit na galit siya kay David sa pagpapahiya sa kanyang grupo. Para sa lahat ng mga insidenteng ito, nagplano si Sam na maghiganti. Sa boxing gym, tinuturuan ni Mark si Jordan kung paano sumuntok. Kinabukasan, pagkatapos ng klase, nadatnan ni Mark si Jordan na muling nagsasanay sa boxing gym. Pagkatapos ay nagpatuloy din siya sa matinding pagsasanay. Gaya ng dating gawain, magkasamang tumatambay si Mark at ang kanyang mga kaibigan sa isang kainan. Masaya silang kumakain at nagkwentuhan. Nagkaroon ng ideya si Sanjo na lumikha ng isang anti-bully club na naglalayong tulungan ang mga mahihinang estudyante na binubuli. Agad namang sumang-ayon si Mark sa ideya. Pinuntahan ni Sam si Jordan para itanong kung sino ang tumulong sa kanya at sumalakay sa kanyang mga kasamahan noong isang araw. Sa sandaling iyon, dumating si David, ang taong hinahanap niya. Nagulat si Sam nang makita ang mukha nito. Lumalabas na si David pala ay ang matalik niyang kaibigan na dating kasama sa grupo. Napag-alaman na minsang nasangkot sina Sam at David sa isang gang fight sa mga estudyante mula sa isa pang paaralan ng high school. Sa pangyayaring iyon, nasugatan ng husto ang binti ni David. Noong nagpapahinga sila sa ilalim ng tulay, biglang dumating ang mga pulis para arestuhin sila.
Tumakas si Sam at ang kanyang mga kaibigan, iniwan si David na hindi makatakbo dahil sa kanyang sugat sa binti. Sa kalaunan ay inaresto ng pulisya si David at nasuspinde sa paaralan. Matapos ang pangyayaring iyon, pinutol ni David ang pagkakaibigan nila ni Sam. Balik sa boxing gym, patuloy na tinuturuan ni Mark si Jordan ng boxing. Ilang sandali pa, dumating si David at binati silang dalawa. Napansin ng ilang miyembro ng grupo ni Sam ang pagkakaibigan nina Mark at David, at labis silang nag-alala. Ayon sa kanila, kung magkasama sina Mark at David, hindi matatawaran ang kanilang lakas. Ang balita ng pagkakaibigan nina Mark at David ay nakarating kay Sam, at matapos ito ay binalak niyang makipagkita sa dating kaibigan. Si Mark at ang kanyang mga kaibigan ay magkasama sa isang karaoke bar. Sina Karen at David ay sumama din sa kanila, ngunit si David ay nagpasyang mauna nang umuwi. Ilang sandali pa, nakita ni Sanjo at ng kanyang mga kaibigan si Sam kasama ang gang habang sumusunod kay David. Dahil sa takot na baka may masamang mangyari kay David, nagpasya si Sanjo at ang kanyang mga kaibigan na sundan ng palihim ang gang. Nagkatotoo ang kanyang hinala, inatake ni Sam si David. Ngunit mabilis na na-counter ni David ang pag-atake, at nagawa niyang madaig si Sam. Gayunpaman, dahil marami at sabay-sabay na umatake ang mga kasamahan ni Sam, hindi sila kayang labanan ni David ng mag-isa. Inatake siya mula sa likuran at pinagtulungan. Sa kabutihang palad, dumating si Sanjo at ang kanyang mga kaibigan, at agad na tinulungan si David. Dahil mas marami ang grupo ni Sam, hindi naging patas ang laban. Si David, Sanjo, at ang kanyang mga kaibigan ay walang nagawa laban kina Sam. Sa kabutihang palad, si Jordan ay nakatakas mula roon, at agad niyang pinuntahan si Mark. Sinabi sa kanya ni Jordan na si Sanjo ay binugbog ng grupo ni Sam. Nang marinig ito, nagmadali si Mark para tulungan ang kanyang mga kaibigan. Pagdating doon, agad siyang sinugod ni Sam, at sila ay nag one-on-one. Matindi ang kanilang naging labanan, ngunit si Mark ang nangibabaw at nagawang pabagsakin si Sam. At pagkatapos ay nagtulungan sila upang talunin ang gang ni Sam. Dahil natalo si Sam at ang kanyang gang sa labanan, si Mark at ang kanyang mga kaibigan ay labis na kinatatakutan ngayon ng ibang mga gangster ng paaralan, at sila rin ang naging pangunahing pinuno sa kanilang paaralan. Hawak na nila ngayon ang rooftop ng gusali ng paaralan na dati ay nasa ilalim ng kontrol ni Sam at ng kanyang gang. Sa pagtatapos ng eksena, ipinakita ang isang lalaki habang pinapagalitan si Sam dahil sa kanyang pagkatalo. Lumalabas na hindi si Sam ang tunay na pinuno ng gang dahil mayroon pa ring mas nakakataas kaysa sa kanya. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!